Ako si Noy. Magtatatlong taon na ang OFW dito sa Japan. Malapit nang yumaman. Pera na lang yung kulang. Ilalapag ko na nga lang pala yung GCash ko dito. Baka matulungan nyo pa ako. Kahit tigpipiso lang siguro, malaking tulong na para sa akin yun. Kung 1 milyon naman kayo manunod sa video ko, di ba? Tapos tigpipiso yung ibigay nyo sa akin. Eh di milyonaryo na ako. Makakauwi na ako ng Pilipinas. Di ba? Mindset ba? Tapos gagala na lang ako kung saan-saan. Pasyal dito, pasyal doon. Hindi na ako magtatrabaho. Aasa na lang ako sa ibibigay niyo sa akin. O di kaya magpapautang na lang kaya ako. Utang ako, tapos ipapautang ko rin. Di ba? Kikita pa rin ako kahit wala akong ginagawa. Di ba? Diyan ka na nga.